Mga ka-M B, matutunghayan naman natin ang kahusayan ng mga atletang Pinoy ngayong summer, sa- Summer Paris Olympics. And speaking of international stage, tuloy lang sa kwentuhan, ka-M B, dahil ang makakasama natin ay isang kikay na sa hobby nito ay pag-aaral ng Korean. Ang magbibigay kaalaman para sa kanyang kapwa kabataan dito lang sa Gen Sees.
Gen Z.
안녕하세요. Dynah Giene Sabong입니다. Hi guys, I'm your 예쁜 친구, Dynah, from the University of the Philippines, Baguio. At ngayong araw, matutunghayan natin ang kwento ng isang Korean culture enthusiast kung saan ang kanyang interes nagbunga ng pagkatuto ng bagong wika. Samahan niyo ako mabilib sa galing ng Gen Z dito lang sa GenSees! Hindi maikakaila na halos buong mundo ay nakasakay sa kanilang mga surfboards riding the Korean wave or ang tinatawag na Hallyu. Mula sa nakaka-L S S na mga awitin at jaw-dropping performances ng K-pop, mga captivating storylines ng K-dramas o K-films, nakakatakam na K-foods hanggang sa K-beauty at K-fashion. Talaga namang the Korean culture has the world, especially the Philippines, wrapped around their fingers. At di lang doon nagtatapos ang letter K's, dahil umabot na rin ito sa K-language. Ayon sa mga research, maraming Pilipino ang naengganyong mag-aral ng Korean language dahil sa pagka-expose sa music and television ng South Korea. Isa na doon si Renee.
네, 안녕하세요. 저는 르네입니다.
Siya ay ang outgoing chairperson ng Korean Culture Enthusiast Empowered People of U P o Keep Up, which is the only cultural, interest and performing student organization at the University of the Philippines, Baguio.
Siyempre, yung main interest talaga with regards to Korean culture talaga is yung K-pop talaga. Since yun naman yung nag-udyok sa akin na ma- ma-fall sa <laughs> trap na to ng Korean culture.
Ang kwento ni Renee, hindi naman talaga siya seryosong nag-aral ng Korean dahil nung nag-enroll siya sa Korean Culture Center, ang pagsasayaw ang sinadya niya.
Kapag nag-aaral kasi yung sister ko with her flashcards, ako kasi nagre-review sa kanya. So naturally, pag nire-review ko siya, syempre nare-review ko rin siya.
So kumbaga, she just improved naturally because of helping her sister sa pagre-review. Wow, 대박, 천재야, 천재.
Pag nasa labas kami actually, pag may gusto kami pagchismisan, naghahanggol kami. Ya, 이거 봐봐. 이거는 사람 머리 없어. Ganon. Ganon yung usapan namin.
At alam niyo ba? Siyempre hindi pa. Pero si Renee ay magiging exchange student sa Korea. O, di ba, bongga? She will soon be living her K-drama life. Together we chant, sana all!
Ayun. So, I'll actually be an exchange student at Sookmyung Women's University sa Seoul. So, ang initial plan ko talaga is to learn Korean talaga. Like yung full-on conversational Korean talaga na kaya kong mag-order sa coffee shop mag-isa, kaya kong magpa-deliver mag-isa, yung ganon.
Para sa mga nag-aaral ng Korean, pati na rin sa mga gustong mag-aral, may tips sa inyo si Renee.
Maganda na mag-start ka talaga munang magsulat. Yun talaga kasi, magsulat at magbasa. Pag sa speaking naman, I suggest to find someone na nag-aaral din or siguro, siguro mas magaling na sa inyo mag-Hangul. So, kailangan talaga parang may kapartner ka na mag-practice ng Hangul para mas magamit mo siya and mas ma-apply.
Wait, there's more! Kami ni Renee, sumabak pa sa aktingan. Ginaya namin ang isang famous scene mula sa K-drama na Business Proposal. Lights, camera, action!
잠깐, 내 얘기 좀 들어줄래? Please?
Um, 우리가 서로 뭐 얘기 들어줄 사이 아니지 않니?
여기 할 사람이 없어서 그래. You know, I have no 친구. Are you kidding? Really?
It's true?
Oh my God!
Fighting, girl!
Fighting!
Okay, cut, cut, cut. 안녕! 여러분, 박수! 브라보! 멋지다, Renee 씨! And there we have it. Ang simpleng pagiging fan ng Korean music at show ay nagbukas ng pinto patungo sa language learning. Kaya naman to all the Gen Z out there, remember that your interest can lead to new skills and your passion can lead to endless opportunities. Once again, mula sa Unibersidad ng Pilipinas sa Baguio, Yepon Chingu, Dynah, at ito ang Gen Zs. Annyeong! Yeah!
안녕하세요. Hasmina! <laughs> Nakakatuwa naman. At syempre kasama natin ngayon si Dynah from the University of the Philippines.
Philippines. Ayun.
Uh, annyeong.
Annyeong!
안녕, 안녕하세요.
Oo. Uh, 괜찮아요?
Ay, 괜찮아요.
Chana, kenchana.
Oh,
괜찮아, 괜찮아.
<laughs> Oh.
괜찮아. 어, 어, mukbang.
<laughs>
Hindi <laughs> yun lang ba?
Yun lang ba? <laughs>
Samgyupsal.
Samgyupsal.
Puro pagkain bigla.
Oo. Suju, suju na.
<laughs>
<laughs> Hindi, tayo talaga ang alam ko. Pasensya na. Oo, kamusta naman ang naging experience mo na malaman mo din at maipaalam mo ano sa sa lahat ng mga ka-M B natin, ito nga trend nga regarding uh, Korean culture, K-pop, K-movies, K-food, and whatnot.
Masaya naman, lalo na kasi parang, di ba ngayon, or sa iba, yung ibang mga tao, inisip nila na parang K-pop, parang bakit kayo fan ng K-pop, K-drama, ganyan, ganyan. Pero di nila alam, parang nagiging benefit siya, advantage siya minsan kasi Yung iba natututo magsayaw, yung iba yung mga photocards na yan, binibenta nila, nagkakaroon sila ng business, or yung iba naman, ayun, singing and tas meron yung, ayun, Korean language.
Oo. At uh, maganda yon.
Yeah.
It's an opportunity to learn another language para hindi ka lang uh, uh, iisa lang, uh, nagiging bilingual ka, multilingual, ganon.
Yeah.
Ikaw ba, ilang, uh, ilang taon ka na nag-aral or inaral mo nga ba ang salitang Korean or Hangul?
Ako actually, ako hindi ko talaga siya inaral ng parang seryoso na may textbook na yan. Yung parang natuto lang talaga ako sa kakanood ng K-drama, tas syempre fan ako ng K-pop. So, lagi ako nanonood ng mga videos ng idols, mga ano nila. So, parang araw-araw ko siya nano- napapanood. So, naririnig ko yung mga Korean or parang conversation nila na parang na-adapt ko na, tas bigla ko siyang gagamitin sa for everyday life.
Mm.
Tas hanggang sa, ayun, feeling ko doon ako nag-improve.
Wow.
Ikaw, ikaw ba, katulad ka rin ba niya na mahilig sa K-pop, Miss Vanessa?
Ah, oo, saktong ano, saktong hilig lang.
Ah, saktong hilig lang, pero may mga alam ka na ring salita or conversational na Hangul.
Oo. Ah, a- ano lang yung mga beats-beats lang, mga annyeonghaseyo, mga gano'n, yung mga pero pagka sa conversational medyo taliwas muna tayo <laughs> doon, oo.
Oo. Wala na. Taliwas na lang tayo. Oo. Doon na lang tayo sa subtitle. Minsan ba pag nanonood ka, nagsasa- nagbabasa ka pa rin ba ng subtitle? Hindi na.
Hindi, binabasa ko pa rin po kasi syempre pag K-drama, meron pang mga mahihirap na salita. Especially pa yung mga bet kong mga K-drama kasi mga thriller, ganyan. So yung mga words nila pang police, yung pang
Mm. Ah,
Ah, oo.
anyan. So parang kailangan ko pa basahin. Pero madalas, na- narinig ko siya, naiintindihan ko siya. So minsan sabihin ko, yung subtitle parang di naman ganito.
Mali. Parang
<laughs>
mm,
context clues na lang, ano, oo.
Opo.
Pero ipakilala mo nga rin naman sa atin itong Keep Up ng ah, University of
<laughs>
U P,
the Philippines.
Ah, ayan po. So ito po yung only cultural, performing, and interest organization. So dito meron kaming mga sa inter kung interesado ka sa Korean culture, hindi lang naman for K-pop or K-drama or any other uh, na parts sa Hallyu. So tapos aside sa mga interest, nagpo-perform pa kami sa nagpo-perform kami sa student organization na sa U P sa mga <clears throat> events. Tapos minsan na-invite kami sa parang outside.
Ay, wow naman. Sa mga nais naman na sumali ng mga Gen Zs uh, dito sa Keep Up, paano nila kayo i-contact?
Meron po kaming mass orientation. <laughs> Siyempre po pang student lang po talaga siya. Meron kaming mass orientation para magkaroon kami ng bagong mga members kasi nag-graduate na yung mga seniors namin.
Ayun naman. Maraming maraming salamat, Dynah. At maraming salamat din na ipinakilala mo muli ano ang K-culture or Korean culture.
mm, Korean culture.
At kasama na dyan ang mga drama, K-music, movies, and whatnot.
Kay movies, movies, oh.